Hello po, ako si John, fourteen years kidney transplant. Ngayong araw naman ang pag-uusapan natin, eh since may nagtanong sa atin kung paano ba magpa-check up sa N K T I or kung paano ba mag-work up sa social service ng N K T I. Um, alam ko, nasagot ko na to before, mga ilang beses na lang din. Pero since maraming bago sa atin at maraming naka-follow sa page natin, eh sasagutin ko po ulit yan. Alam niyo naman siguro yung rule ko na pag may nagtanong kung kaya ko, sasagutin ko kahit paulit-ulit. Wala pong problema sa akin yun. As long as na nakita ko at nabasa ko po. Ngayon, um, let's say nasa Mindanao kayo or nasa Visayas, Cebu, Davao, ganyan, ganyan. Meron kasing iba na mas, mas prefer nila sa N K T I magpa-kidney transplant. Meron din naman din sa mga lugar nyo, sa mga province, alam ko meron din nag, nag-aano ng kidney transplant eh. Ngayon pag-usapan natin paano kapag yung isang tao, isang C K D patient, ay gustong pumunta ng N K T I para doon silang papagamot. Unang-una nyo i-consider kasi yung titirhan nyo. Kasi mahirap magpabalik-balik sa N K T I. Kunyari sa, sa, sa Cebu kayo, tapos eroplano, ganyan. Magastos, diba? Sobrang gastos. Yun ang una-unang i-consider, yung titirhan nyo. Kasi ang workup, dire-diretso yan. Kailangan continuous yung, yung pag-workup nyo. Kasi um, unang-una sa may hinahabol tayong oras. May hinahabol tayong mga labs na hindi siya ma-expired talaga. Siyempre, yung gastos din, di ba? Dapat tuloy-tuloy din yan, di ba? Ngayon, um, kailangan nyo kasi ng referral galing sa doktor. Yan. Kailangan nyo ng referral na gusto nyo magpa-kidney transplant sa N K T I. Whether private man yan or sa service, kailangan nyo pa ng referral sa original doctor nyo. Let's say sa service kayo, may referral kayo, dala nyo lahat ng mga, ng mga labs nyo, lahat, lahat, lahat ng mga, mga pinagawa nyo sa ospital na yon. Tsaka po kayo pwedeng pumunta sa N K T I. Ngayon sa N K T I kasi, um, hindi ko alam kung mauuna ba yung check-up. Feeling ko, mauuna muna magpa-check up kayo or pwede rin diretso kayo sa social service para manghingi ng mga requirements na, na, na paano yung process ng workups sa kidney transplant. Doon naman sasabihin kung, kung kailan kailangan yung donor, kung kailan, kung kailan kasama nyo yung donor. Um, importante rin yun. Depende na rin. Hindi ko mabigay sa inyo yung eksaktong mga requirements kasi depende rin po sa pasyente. Ngayon, kung saan man kayong galing, ang importante, re-, referral talaga ng doktor. Ayun talaga yung pinaka-importante kung ano yung purpose nyo sa N K T I. Um, sila lang magsasabi ng mga requirements na kailangan nyo. Basta kumpleto. Ngayon, once na binigay sa inyo yung mga requirements, nasa inyo na yung bola kung paano nyo mapapabilis yung kidney transplant nyo, kung paano nyo mapapabilis pala yung workup nyo.
Nasa pasyente na po yun. Siyempre, kailangan nyo i-consider kung saan kayo magda-dialysis. Marami naman dyan sa Quezon City, sa Manila, kung saan kayo malapit, ayun yung kailangan i-consider. And syempre, kailangan din i-consider yung pera. Dahil importante po talaga ang pera pag magpapa-kidney transplant ka, kahit may donor po kayo. Kasi kailangan din po kasi ng show money. Ngayon, sa show money, ayun yung pinaka, ano eh, pinaka, baga parang problema na sa C K D. Number one, show money. Number two, yung donor. Number three, ang ano, yung mga complication ng dialysis. Ayun lang, sa pagkuha ng guarantee letter, gawan natin ng another video yan. I-comment nyo sa baba kung gusto nyo pag-usapan regarding naman sa guarantee letter. Pero marami na ako na-upload. Pero kung may magtatanong pa rin, eh gagawan po natin ng video. Yun lang po, sana nakatulong tong video na to. Kung nasan man po tayo, mas importante pa rin po ang kalusugan natin. God bless po sa ating lahat.